Sobrang dami oh. Woo! Grabe, solid. Andrew Boy 8.5. Woo! Kalokal! Ayan na sila! Tanga na lakas nitong Aerox. Woo! Ayan na! Mga Aerox God! Solid, ang lakas! Bigla umusok! Ayun oh, nag-uusok oh. Bago may na-overshoot. Oh.
Swerte mo naman. Isipin mo first time motorcycle event pero may TV.
Magiging masaya to mga boss. Kami nating mga parapol, mga pa-games mamaya. And syempre marami tayong mga special guest na pupunta. Ang 01 Squad, sila Boss Arch, pupunta sila mamaya. Ito yung pinaka first event talaga namin. Hindi pa kami nagpapa-event, ngayon pa lang kami nagpa-meet up talaga. So ayun, magkita-kita tayo mamaya. Update ko kayo ulit pagka nandun na tayo sa Cafe Una. Ayun yung mga pang-paraffle natin, mga sumama.
Yes.
Ayun yung mga names nila. Marami tayong parapol. Mamaya, makikita nyo, sobrang daming tao. Bili mo tayong kape. Alright, dito na kami sa Shell Boso Boso. Daming tao. Ayan na yung mga kasama natin. Nakaka-excite naman, sobrang dami. 1870.
Pero sana ingat tayo lahat kasi hindi natin afford magkaroon ng aksidente. Okay na, pwede na, pwede.
Oh, ganito. Para makita lahat ng mga kasama sa video, yung Raptor na yan, may photographer, ay may videographer dyan. Kung gusto nyo makita sa video na i-release na Gaspol Boys, buntutan lang natin yan, isa-isa tayong overtake.
So guys, iikot ako ngayon. Papakita ko sa inyo yung mga participants kung gaano karami. Ayun o, sobrang dami. Sheesh, yes sir. Ayun o, sobrang daming kasama. Solid tong event natin na to. Boss, boss. Sobrang dami. Ayun ang mga scam riders. Dami, jump up mga bus. Sobrang daming kasama oh.
Ayan, mga Team Parak. Soyti. Let's go. Sobrang dami mga boss. Ayun oh, sobrang dami oh. Woo! Gaspol Boys Fun Ride. Ito yung pinakauna naming event mga boss. And sobrang saya kasi sobrang daming sumama as in. Sobrang dami. Napaka-solid. Woo! Kalokal! Woo! Ayan na mga Aerox God! Ang kulit ng X-Max. Ay, itong ano ba to? Solid, ang lakas! Tanga na lakas nitong Aerox. Bigla umusok!
Valve seal. Ano gasolina niyan?
Pula. Ayun oh, nag-uusok oh. Rolling rolling na lang. Ito kasi si RJ, yung kasama natin. Mekaniko siya dati sa ATEC. Meron siya ang knowledge regarding dito sa motor. Kaya alam niya. So sabi niya, possible daw valve seal or ECU. Bago may na-overshoot. Okay ka lang boss? Okay ka lang po.
Wala namang ano, wala namang bale. Wala pilay.
Lumusot. Lumusot yung preno ko, tas ano, hindi na kumapit yung gulong.
Lumusot yung preno.
Kaya, tuwid tayo lang, saka lang.
Gas gas.
Hindi na kumapit eh.
Alright guys, ngayon nandito na tayo sa The Peak. Ayan yan, nag-register na yung iba oh. Ayan oh. Target mo?
TV lang, TV!
Yee! Ngayon, meron tayong promo sa SEC. Meron tayo, di ba? First 50 na rider na naka-SEC helmet is free meal.
May tsaka may 150 na 150.
Yan, meron silang stub, no? Lahat po ng naka-SEC helmet, first 50 na naka-SEC helmet, pwede po kayong pumila sa SEC booth and makakatanggap po kayo ng free stub. No, meron kayong free meal. First 50 riders, kailangan dala niyo yung SEC helmet nyo. Madam, SEC helmet ba yan? Ay, hindi, spider.
Ano po, spider. Ito po, Sek.
Ay, sexy kuya. Kuya, mamaya pirma ka dun ha. Meron kang free meal. Mga nakasec.
Wala, dapat parang dinala ko yung ko.
Meron bang nakasec dyan, mga boss? SEC helmet. May nakasec helmet sa inyo. Jay-Z lo.
Yeah.
Boss. Tropang E-Tech.
Shout out!
Yun oh. Mga tropa. Di naman scripted, no? Ayan, Cristel, hello.
Kailangan na natin ipaghiwalay yung major, minor raffles lang para madali natin kuhain kung ano yung
Sige. So ngayon, mga boss, aayusin natin yung mga parapol.
Patong natin sa upuan to.
Mag-start na tayo.
Para mataas siya naka-elevate. O kaya dito sa
Pakita mo yung mga parapol natin, boy, 2.
Hindi pwede yan, kailangan yung flat eh.
Dami, oh.
Sa mesa na lang, boy.
Let's go, ayusin natin to.
And motorcycle engine oil.
Bola, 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 bola.
Ayan o. Yeah. Saan ka, boss? Tiga saan ka? Scam Rider, anong number 1 seat?
I-adjust nyo lang. Pag mabigat kayo, pwede
Sir, saan mo nalaman yung Gaspol Ride?
Sa tropa po namin, si ano. Ayun po.
Next tayo para sa Vanguard.
Let's go.
Oh, sige.
So, mamimili kami ng 5 tao. Bubola natin, tapos makakatanggap ng 1,000 pesos each sa Vanguard Insurance.
6. Maswerte nanalo ng carbon helmet, 386.
Gabriel Cortez.
Dapat mas malayo yung mga nagbibideo para pag may mga
Ayun, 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 ayun. Gabriel Cortez. Number 584. Ano naman? Isipin mo first time motorcycle event pero may TV. Bago yun.